Mas naging busy ang mga sumunod na araw sa school. Panay ang practice namin sa cheering. Madalas na din kaming nagmi-meeting para sa booth. Gagawa pa kami ng nakakaengganyong design para sa header ng booth. Buong design mismo ng booth ay dapat nakakaengganyo para mas dumami ang pumunta. Okay na ito. Kailan natin ito aayusin? Tanong ni Jobel. Kakadrawing niya lang sa design at may mga materyales na din kaming binili para doon. Next week na ang festival. Siguro sa Sabado na lang. Masyado pa tayong busy ngayon sa cheering. Nagbayad ka na ba para sa uniform? Tanong ni Marie. Oo, ang mahal nun. Nagreklamo si nanay. Pero wala tayong magagawa. Ang bading kasing iyan. Sabay nguso ni Jubil sa paparating naming trainer. Nag-assemble na agad kami sa field. Ito ang unang pagkakataon na dito kami sa field magpa-practice. Palagi kasi kaming nasa rooftop. Nang sa ganun daw ay may element of surprise yung sa amin. Yung agribusiness kasi ay parating nasa soccer field. Ang eduk naman ay sa soccer field sa tapat ng simbahan sa sentro nagpa-practice. Ang vocational ay madalas sa court kung walang nagpa-practice game. A. Pumalakpak ang mga taga-agribusiness. CC, go, ICC Eagles! Pinakitaan nila kami ng snappy routine. Nasa gilid kasi namin sila. Nakita kong si Kate ang kanilang inihahagis sa ere. Nakataas ang kanyang kilay at nakangisi habang pinapanood ang mga naiinitan naming mukha. Agribase! Agribase! May mga awkward hand moves pa silang ginawa. Kinilabutan ako kaya panay ang himas ko sa braso ko. Tumindig kasi ang balahibo ko sa ginagawa nila. Pumatong si Kate sa balikat ng isang lalaki. Tatlo silang hinagis sa ere at sinalo agad. Oo, inaamin ko, magaling siya. Mas graceful siyang gumalaw sa akin. Iyon ang pakiramdam ko. Dalawang beses din akong ihahagis sa ere. Nung una, hindi ako makapaniwala. Hindi kasi panghagis sa ere ang height ko. Madalas sa Manila, ang hinahagis ay yung medyo maliit.
Pahinga nga muna kayo. Magre-request lang ako ng rest sa field. Nang sa ganon ay sa rooftop naman ang mga agilang gutom na ito. Umirap ang trainer namin at umalis. Che, pahabol niya. Nagsiupuan kami sa field habang nanonood ulit sa routine ng mga taga-agribusiness. Di hamak na mas magaganda at mas sikat ang mga nandoon. Siyempre, ang alam ko, madalas kumuha ng agribusiness ang mga taga-Aligriyang may malalawak na lupa. Ang business ad naman, yung mga taga-Aligriyang may mga business. Kaya kumpara sa dalawa, mas maraming may kaya sa agribusiness. Sila yung halos may-ari lahat ng lupa sa Alegria. Gary! Sigaw ko. Dalawa kasi ang bumubuhat sa akin. Si Gary at Craig na classmates ko sa isang subject. Sorry nga pala kanina sa rooftop, sabi ko. Natamaan ko kasi ang ulo niya pag akyat ko sa kanya. Ang sakit kaya nun. Ngumisi si Gary at tumango. Walang ano man yon, anya. Habang bumubunot ako ng damo sa soccer field, ay biglaan namang nagtakbuhan ng mga agribusiness cheerleaders papuntang covered court. Kami ng mga kasama ko ay pinanood lang sila habang dinudumog ang court. Wah! Go Hector! Go Mateo! Sigaw ng mga babaeng tumatalon-talon sa di kalayuang covered court. May practice game na naman ang agribusiness. Balita ko, kulilat daw ang mga business ad sa laro, sabi ni Jubil habang kumakain ng lansones. Siyempre, may six-footer kasi sila, si Hector at si Oliver, sabi ni Sarah. Six-footer din naman si Brian ah, otas ni Marie. Tsaka magaling si Mike. Pero di ba magaling din si Harvey? Singit ko. Oo. Tumango-tango sina Jobel at Mare. Galing nun mag-point guard. Wala akong alam sa mga basketball terms pero alam kong magaling talaga yung si Harvey. Habang kumakain kami ng lansones ay biglang may tumamang bola sa cellphone na pinaglagyan namin ito. Agad kaming nagtayuan sa sobrang gulat. Ops, sorry ladies. Kinalabutan agad ako sa nagsalita. Kahit na hindi na kami nagpapansinan, ay hindi ko pa rin makalimutan ang isang linggong pag-ibig na naramdaman niya sa akin. Ano ba, Kobe? Doon nga kayo sa malayo maglaro. Sigaw ni Jobel. Ngumisi si Coco at bumaling sa akin pagkatapos mapulot yung bola.
Nasa soccer field kayo. Soccer player ako. Kaya malamang matatamaan talaga kayo. Umirap siya. Mamaya pa ang practice game nyo, di ba? Magpa-practice pa kami. Galit na sambit ni Sarah. Oo, pero nagwa-warm up ako. Rason niya. Nagpapapansin ka lang yata kay Chiska. Patuyang sinabi ni Jobel. Nakita kong nagdilim ang tingin ni Coco. Para bang hindi siya sang-ayon sa sinabi ni Jobel, kaya na-offend siya. Whatever. Anya. Wala kang magawa no, kasi si Hector ang may gusto sa kanya. Patuya ring sinabi ni Sarah. Kinagat ko ang labi ko. Tama na. Umiling si Coco at umalis. Panay naman ang talak ni Jobel sa kanya. Ang feeling talaga nung isang yon. Alam kong feeling na talaga yon. Kaya nung nagka-issue kayo, hindi ako naniniwala na nasaktan mo siya. Alam kong feeling lang talaga siya kaya nag-assume agad. Umirap si Jobel. Oo nga, naiirita ako. Anak siya ng ranchero ni na Hector at medyo malapit siya sa tito ni Hector. Kaya lumalaki ang ulo. Akala niya de la Merced din siya. Tiningnan ko si Coco at nakaramdam ako ng awa sa kanya. Oo, masaya ako kasi sa wakas, nakahanap ako ng mga taong medyo kumakampi sa akin. Pero at the same time, nalulunod ako. Dahil alam kong may kasalanan ako sa aming dalawa. Pinaasa ko siya. Umasa siya. Kaya nasaktan. Let's say, yung ego lang niya ang nasaktan. Kasi sa iksi ng panahong iyon, hindi ako naniniwalang in love siya sa akin. Ako pa rin ang may kasalanan. Sa akin pa rin ang blame. Sorry, Coco. Tayo, tayo, tayo. Nabigla ako sa pagpapalakpak at pagsigaw ng trainer namin. Nagsitayuan kaming lahat at nag-assemble. Pumayag na ang president na dito tayo. Binigyan na rin ng note ang mga agribusiness, nasa rooftop sila. Anya. Kaya sige, warm up na kayo. Pumalakpak ulit siya. Habang nagwa-warm up kami, ay nakikita kong unti-unting umaalis sa court ang mga taga-agribusiness na cheerleaders. Bumabalik na sila sa building at mukhang pupunta sa rooftop. Mainit sa rooftop, kaya madalas tuwing alas 5 na kami nagpa-practice. Kumpara dito sa field na may parteng natatabunan ng anino ng naglalakihang mahaguni sa paligid. Malamig ang simoy ng hangin at hindi mainit.
Nakita ko ring natapos na ang practice game ng mga taga-agribusiness. Kitang-kita ko si Mateo na paalis ng court at sinusundan ng isang cheerleader na maputi at cute. Girlfriend niya? Di ko alam. Isa-isa na rin naglabasan ang mga seniors ng agribusiness kasama si Hector at Oliver. Nakita ko rin si Harvey kasama nila. Imbis na manood ako habang papunta sila sa building, ay pumalakpak sa mukha ko ang trainer namin. "Chiska Alde, magsisimula na tayo." Mataman niyang sinabi sa mukha ko habang napapanood ko ang malatikbalang niyang mukha. High definition. Tumango ako at pumosisyon. 1, 2, 3! Sigaw niya at pinatugtog ang music. At dahil masyadong malaki ang estereo na dinala ng trainer, ay naagaw agad namin ang atensyon ng mga estudyanteng nasa paligid. Habang sumasayaw ako, ay nililingon ko si Hector na ngayon ay papalapit na dito kasama si Oliver. Sabi ko sabay sayaw pa rin. Baka mamaya pag magkamali ako, mainsulto pa ako ng trainer namin sa harap niya. Nakakahiya. Uminit ang pisngi ko habang iniisip yon. Lalo na ngayong matanglawin siyang tumitingin sa bawat moves naming lahat. "Melissa, kuminding ka naman. Ano ba? Pagod ka ba?" Sigaw niya. "Gary, huwag kang tutunga-tunga nga dyan. Kainis naman tong si Tikbalang." Bulong ni Jubil nang nag-change formation kami at nasa gilid ko siya. "Jubel, yung ngala-ngala mo kitang-kita ko dito." Sigaw ng trainer. Tumawa yung iba. Ako naman, mas lalo na lang pinag-igihan ng pagsasayaw kahit na hindi na ako makapag-concentrate ng maayos kasi nasa harap ko na ang nakalukip-kip na si Hector. "Ah, anong ginagawa niyo dito?" Nag-iba ang boses ng trainer namin habang ini-entertain sina Hector at Oliver sa harap. "Nanonood," sagot ni Oliver. "Ah, sige sige." Ngising-ngisi siya sabay haplos ng malagkit sa braso ni Oliver. Nakita ko ring dumating si Harvey na nakakagat sa tuwalya niya. Mas lalo akong kinabahan. Hindi dahil gusto ko siya, kundi dahil baka kung anong gawin ni Hector sa kanya ngayong nandito siya. Aray ko po! Napasigaw ako nang medyo natalisod ako papunta kina Gary at Craig.
Chiska! Ano? Tutulungan pa ba kitang iangat yung mga paa mo sa pagtatravel para lang di ka matalisod? Sigaw ng tikbalang. Sorry po, sigaw ko. Andyan yung crush niya. May sumigaw galing sa likuran. Hula ko si Sarah yung sumigaw. Alam kong si Hector ang tinutukoy nila. Pero nang nakita ni Hector na tumabi sa kanya si Harvey pagkatapos marinig ang isinigaw ni Sarah, ay kitang-kita ko sa mukha niya ang pagkaka-offend. Umalis ka nga dito, Harvey, sabi niya. Kumunot ang noo ni Harvey. Ha? Bakit? Nanonood lang ako. Nag-igting ang bagang niya. Napamuro ako habang tinitingnan ang kamay ni Gary na nakalahad malapit kay Craig para makaakyat na ako sa balikat niya. Inapakan ko ito at hinawakan ko silang dalawa sa braso. Ang bilis ng pintig ng puso ko. Ito ang unang pagkakataong nasa taas ako at nakikita ng lahat. Lima kaming tumutuntong dito pero ako yung gitna kaya ako yung kitang-kita. Nang nakatungtong na ako ay hinawakan na ni Gary ang binti ko para support. Abay, di pwede yan sa akin, Chiska. Sigaw ni Hector habang sinusugod niya kami. Tumalon ako at binaliwala siya. Buti na lang at napigilan siya ng trainer namin. Nakababa na ako nang nakita kong nag-uusap sila sabay turo sa akin. Hector, si Chiska ang pinakamakinis at pinakamainam na babaeng ilagay sa itaas. Malambing na sabi ng trainer. Aba, hindi pa nga ako nakakahawak sa mga binti niyan ay may humahawak ng iba. Dinig na dinig iyon ng lahat. Ako naman ay nakadapa pa sa soccer field at ayoko na lang tumayo pa dahil sa sinigaw niya. Natigil ang buong routine namin. Ayoko na. Nababaliw na talaga ako sa lalaking ito. Pero kailangan, Hector. Iyon na ang napagpraktisan namin dito. Next week na ang competition. Huli na ang lahat para baguhin. Baguhin ninyo. His words were marked with finality. Ayan na naman ang pagiging boss niya. Who do you think you are? Hector. Tumayo ako at sinugod siya. Ano? Galit niyang sinabi sa akin. Pwede ba? Ilagay mo nga sa lugar yung pagiging bossy mo. Ito ang desisyon namin. Deal with it.
Ayoko, Chiska, alam mo yon. Humalukipkip ako at tinitigan siya. Tumitig din siya sa akin. Kitang-kita sa titig niya ang nag-aalab na galit at frustration. Ayaw niya talaga at alam na alam niyang siya ang masusunod dito. Alam niyang kanya ang lahat ng ito at ang salita niya ang batas. Kinuyom ko ang panga ko at pinagtaasan siya ng kilay. Pumikit siya, umiling at bumuntong hininga. Sige. Tinalikuran niya kaming lahat at agad nang umalis.